Yan. Nagkupras. Ang butong kung insakto ba.
Ano
Ah. Diba, diba? Yan. Itong umakyat si Dodong ito. Si Dodong at saka si, sabi ang pangalan ng isa? Kopras. Ay, no. Hi guys, ayang nasa baba, yun yung mga niyog ko na nasunog nung March, nung Holy Week. Buti na buhay siya. Kaya happy na rin ako nakita ko buhay siya. Yan. Kuha si Dodong ng butong. Kasi naghingi si nanay ng buko, yung tubig. Yan, mayroon tayong buko. Yan, buko. Yan guys, buko. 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 Yan. Yan, buko. Kinsa ganingan ining isang gasaka?
Kinit.
Si? Kinit? Ayan, si Kinit pala tong isa guys. Dalawa sila dito, dalawa din doon sa ibang lugar naman. Hiwalay-hiwalay sila para mabilis daw. Asa na tong isang butong? Guys, may buko tayo, 5 ang buko natin. Ayan. Buksan na ni Dodong yung buko. Ipadaplin na lang kaya akong isod. Buko kayo dyan. Buko. Ayan guys, may 6 tayo na buko. Eh, yung tubig nito, dadalahin ko. Pasalubong ko kay mother kasi sabi niya, dalahan daw siya ng tubig. Yan, kaya 6 itong kinuha. Pero dalahan ko rin siya ng laman. May dala akong Tupperware, doon ko ilalagay. Tapos yung iba, kakainin ko na dito. Yan, buko kayo dyan. Yan, buko. Buko, oh. Inom tayo ng buko.
Sarap. Dahil wala tayong cameraman, sariling sikap natin to. <laughs> Sariling sikap, wala tayong cameraman eh. Wala tayong pera pambayad sa cameraman. Kaya sariling sikap. <laughs> Ah, sarap. Ang tamis ng buko pag bagong ani, bagong kuha. Kaso lang, konti lang laman sa isang piraso kasi maliit lang siya na buko. Sarap. Guys, ito yung mga niyog ko dito sa ibabaw. Ito yung niyog, nabubuhay na siya oh. Yan. Buhay na. Yung iba namatay yata. Ito. Ganito sa amin guys, sa probinsya, kasi sa Davao iba ang proseso nila ng pagkukupras. Tung kuan ba daw daan kanang huy. Nakuha panit ang buntan sa daan. Nya usa bukon. Kay ang ilang kuan na to, ilain man ang kuan bagol. Kay baligya man pod. Mamanay himuon bitaw kasi Davao kay mopalit kag uling kay bagol man gud. Nang binuungan bitaw niya may uling. Sa Manila kay kahoy man ang uling. Sa Davao kani yung kuan sa niyog. Yan. Kupras. Ang buhay ko probinsya, kupras, kupras, magkupras muna. Yan. Tapos itong kupras, ano to siya, iganggang ang tawag sa amin dito guys, yung nasa taas yung kupras, na sa ilalim yung apoy. Abaw. Hindi ko alam kung anong Tagalog niyang, kasi ang iba kasi binibilad lang eh. Dito sa amin ganggang ang tawag dito. Pakita ko sa inyo bukas ha, kung pwede ko makapag-video para makita niyo proseso dito sa amin. Iba-iba kasi sa Davao kasi ang alam ko binibilad lang. Dito iba. Para siyang niluluto. Nasa ilalim yung apoy, nasa taas yung niyog. Hanggang matuyo siya. <laughs> Nasunog man, nahawan. Ah, okay raman ang gitam ng junig mais kay aron
Ah, lagi lagi di ba
Amin na sagbunga kaysa dire. Mura bitaw gikaluy-an po ko ning lubihan eh pagpalit na ho. Yan guys, oh, may bot-bot oh. Ano bang Tagalog nito? Basta sa amin bot-bot ito eh. Yan, bot-bot. Oh, bot-bot. Bot-bot. Bot-bot.
Ano na dyan na makamao na makauna na dyan.
Bot-bot.
Matatao daw sa kanaka vlog. Sada.
Perting gamaya pero tamis kay tubig. Yan guys, buko. Bababa kami doon na naman sa may kabilang area. Itong mais na to, si Johnny ang nagtanim nito. Kasi sabi ko, okay lang na taniman basta bantayan lang yung mga tanim kong lubi para hindi siya kainin ng, ang tawag nito, kainin ng mga baka o kabaw, hindi ba ano ng mga ibang hayop kasi kakainin yung niyog. Hani maningitan ng ubi. Ubi guys, oh, may kitanom si. Ah, lami jog tubo ang lubi og naas hinlo no. Kini oh. Mo bitaw nanangid si Johnny, sugot na lang ko kay makuan man po, di man pod makatubo og. Nanangid man siya basta na yun lagi kog bantayan lang ng mga lubing tanom o kanang mga kuan na di basta-basta makawat ba ang mga bunga. Janin siya unja og mano magkuan kun siya. Unja kuno nay masuko ingna na ako gay gasugo. Na tanawa o lamig tubo ang kuan. Ag ma Oh, mao ni uban na ato sa laod. Nangasunog. Gapakuan man ko ini dong adlaw nilang Joseph Manong Miyas ug si Baludoy. Di gapa lampas. Kalibunan man ni. Usa gitamnan ag kuan, lubi. Kay di man pwede makatanom ag way kuan. Apil na diya buntod.
Oh, daghag anis na nay sa una ini magtanam. Nya nakapaway ba dyan pilang tuig? Muning lami na pud siyag tubo kay nakapaway man. Inana man daw na og kuan, papawayon.
Salin na ni sunog.
Salin bitaw nasunog. Ada pa diri oh, ada ni tubo di siya. Ay, salamat. Yan guys, oh, nagdahon siya. Kumudahon siya, ibig sabihin mabuhi jud siya. Kaluy as Ginoo. Napo dato oh, na nagdahon di siya oh. Yan guys, oh, yung salin sa nasunog, yung nabuhay siya. Thank you, Lord. Ni survive pa day po siya. Pero naa jud day wa nabuhi ni bitaw Ramon nagnay nabuhi well na po'y wa na jud. Akyat ng niyog. Kain tayo ng buko. Dalahan ko si mother ng buko. Pasalubong.
Abot na siyang antot ugma. Yang ugma abot. Si Junior ay dili. Kay na mas Malaysia Junior. Ipakapan man sunjag pamasahe si Silsa para makauli. Sudli anang kuan. Sudli ng isang kuan ang ihatag. Na isang binuungan. Ito mabuhi ah. Dali ah. Dali ah. Inom dali dali. Mahadlukan man di po ng pero ah. Ari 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 ari. Ah. Kay majabo dali na. Dali na. Dali inom na. Dali. Dali na. Di lagi kahilabtan. Ako pa na pagparte sa hayop di jud ko ganahag manakit ag hayop. Manila magani nalay ipakaon pakanon na ha. Wa jud di wa. Ay kari mabubuhi ni oh. Na oh. Idahon siya.
Angay ini mubanat pag uwan para amo kuan pa no, mo survive pa. Naajaw na taon. <laughs> Maluoy taon adyaw na. Porti man gud pong pataya gutong mga dahon kay laliman pud kag February pa man kuno siguro wa nay uwan aning ata. Oh, February nya March, April, May, 4 buwan. Mao nang pati tubig na to lisod. Ang kare buhi. Tambok ang kamunggay oh. Mao ni mga kamunggay pang nanay sa una. Ito guys yung mga nasunog. Ito. Kani siya oh. Ayan, patay din oh. Wala oh.
Ganda mga bibi. Ano man na. Ano mo? Papir.
Kuan ra no, isang waray duang sako. Isang sako tunga.
Gaya ko ingnan.
Ah, batang so. Jadi na mo dahili. Na kami. Tapos na yung harvest ng kopras. Uwi na kami sa aming bahay. Pasensya niyo na guys. Haggard na haggard yung mukha.